99 names of God yan. Wow. Bigay ko sa'yo yan, pare. Poproteksyonan ka ng Allah.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang nakakagulat na eksena ang ibinahagi ng kontrobersyal na content creator na si Ferdinand Dela Merced, o mas kilala bilang Philippine Looper, sa kanyang Facebook page. Sa naturang video, makikitang magkasamang kumakain ng empanada sina Philippine Looper at Senator Robin Padilla, nang bigla umanong abutan siya ng aktor-politiko ng isang kwintas na may ukit na Names of God. Matapos ito, makikita si Looper na labis ang pasasalamat kay Robin Padilla at tila emosyonal sa natanggap na regalo.
Ito ‘to, galing na sa iba't ibang lugar yan.
Opo.
Binibigay nila sa'yo. Oh, binibigay nila.
Ito galing naman kay ano to, kay Sultan, police director natin ng Manila. Ano raw, makapangyarihan daw ito.
Ah, ano?
Kaya raw to ano.
Ito, mas makapangyarihan to. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Mas makapangyarihan. 99 names of God yan. Wow. Bigay ko sa'yo yan, pare. Poproteksyonan ka ng Allah. Oo, doon. Yan, 99 names yan.
99.
Nandyan lahat ang pangalan ng nag-iisang Diyos. Nandiyan po yan. Bibigyan ka ng protection yan. Amin.
Maraming maraming salamat sa ating senador.
Yan naman ang pamana ko naman sa'yo, brother.
Makikita to ng mga kababayan natin na tayo nabigyan ng isang pamana sa ating magiting na senador.
Samantala, hati ang reaksyon ng mga netizen, may mga natuwa at nagsabing simbolo ito ng pagkakaibigan at respeto sa pananampalataya, ngunit may ilan ding nagsabing dapat mag-ingat si Robin sa pagbibigay ng ganitong espiritual na bagay sa publiko. Simbolikong pagpapala nga ba ang ginawa ni Robin Padilla o may mas malalim na kahulugan ang ipinagkaloob?